Opisyal ng gobyerno.
Sa isang privilege speech kahapon, inilahad ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang umano'y koneksyon ni former D P W H Secretary Manuel Bonoan, former D P W H Undersecretary Roberto Bernardo at ni Candaba Pampanga Mayor Rene Maglanque.
Kaya naman pala ang palaging depensa ni dating D P W H Secretary Bonoan.
Ayon sa kanyang expose, pagmamay-ari ng tatlo ang M B B Global Properties Corporation, ang kumpanyang may hawak sa five billion peso Wyndham Garden Hotel sa Clark, Pampanga. Ani Senator Lacson, trinace niya ang twenty twenty-four General Information Sheet ng kumpanya at napag-alaman na ang mga anak ng tatlong opisyales ang major shareholders.
Macy Monique Maglanque, President. Sunshine M. Bernardo, Corporate Secretary. Fatima J. B. Asin Bonoan de la Cruz, Treasurer. Kayo na po ang mag-connect ng dots.
Ayon daw sa twenty twenty-four G I S, si Macy Maglanque, anak ni Mayor Maglanque, ang nakalistang presidente ng kumpanya. Ayon sa ilang post ng kanyang ama noong twenty twenty-three, isang labor attaché si Macy sa Migrant Workers Office sa Los Angeles, California.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, siguro nagtataka po kayo kung bakit pumasok ko kanina nakasalamin. Nung Lunes po kasi, ay dumating po ako dito sa Pilipinas noong Saturday ba yun, Friday. Galing po akong U S, doon po kasi ako na-assign sa Los Angeles, California.
Una nang iniulat ng Bilyonaryo News Channel na nakakubra ng one point nine billion pesos worth of infra projects ang Global Crete Builders ni Mayor Maglanque mula twenty twenty-two sa Region three. Sa aming mas malalim na pagsisiyasat, napag-alaman namin na mula twenty eighteen, aabot sa mahigit three billion pesos ang kontratang nakuha ni Mayor Maglanque sa iba't ibang parte ng bansa.
Isa akong malaking kontratista na kilala sa buong Pilipinas na nangongontrata. Mabilog ang buong, mabilog yung mga sabi ko. Buong Pilipinas, may Zambales ang project, meron ng Albay, may Camarines Norte, may Iloilo, may Palawan, may Bulacan. Ng bilyon-bilyon ang proyekto ko na nakaikot na inikot ako sa buong Pilipinas. Kaya nababalitaan nyo na sinasabi nila bumili ako ng helicopter, aminin ko na, totoo po ako bumili ng helicopter, pero ang pinabili ko ay galing sa pawis ng aking pinaghirapan na sa halagang ninety-five million.
Isiniwalat din sa amin ni former Candaba Mayor Jerry Pelayo ang umano'y marangyang pamumuhay ni Mayor Maglanque.
Talagang inaanunsyo na siya ay buong Pilipinas, ang dami niyang flood control projects. Nakabili na nga siya ng helicopter, bumili pa rin ng luxury jet. At uh, naging ugong-ugong, dumarating dito sa Pili dito sa isipin mo sa mga barangay naka, naka-helicopter siya. No? Hanggang uh, yan lumabas na yung uh, yung hotel na yan, na building na yan na tinatayo sa sa uh, Clark. Sa aking pananaw, siguro yan ang Pananaw ko lang ito. At siguro may ano ako na magsalita nito dahil sarili. Siguro yan ang share nung ni Secretary Bonoan at saka uh, kung totoo ito ni Usec Bernardo.
Una nang inamin ni Mayor Maglanque sa Bilyonaryo News Channel na nakakasama niya rin sa ilang okasyon ang kontrobersyal na si former D P W H Bulacan First District Engineer Henry Alcantara. Inamin niya rin na marami siyang kontrata sa pamahalaan pero lahat daw ito ay kumpleto at dumaan sa tamang proseso. Sinubukan namin kunin ang panig ni Mayor Maglanque sa isiniwalat kahapon ni Senator Lacson pero hindi pa ito tumugon sa aming mga mensahe.